Mga kuys, meron akong tanim na sili dito. Ayan. Tataka ako sa tinagal-tagal na panay lang bulaklak na ito. Ayan o. Ayan. Pero itong isa, maliit lang. May bunga agad. Ayan. Ayan. Ito rin, ang laki-laki, ano. Ayan. Puro bulaklak lang. Ayan. So tingin nyo mga kuys, ano kaya problema nito? No? Ano kaya yung sekreto para ito ay bumunga? Sayang kasi. Ayan. Kung alam nyo po kung anong sagot, paki-comment naman po. Or paki-comment na lang para nagpaplano na nga akong i-ano to eh, pruning. Baka mamaya kasi pruning lang ang solusyon. Pero hindi ko kasi maintindihan eh bakit hindi siya namumunga. First time kong maka-encounter ng ganito. Sa tingin nyo mga kuys, ano kaya problema na ito? Paki-comment naman. Thank you.